Dira ako makadto. Dira kami nagkaon last time. Oh. Dira kami nagkaon last time, oh. Na, nagtaho mo. Oh, dira makaon na. Long morning. Kapamunit, oh. <laughs> Diri ko mabalik. Diri ko magkaon na. Kaon sa may Siete Pecados. Ah, dira ka na park siya, no? Sa Iloilo. Sa second time ko na diri makadto. Sa first time, nag joyride kami to. Ang mga utod ko. Motor gamit namon. Ah, subong ako lang nagi balik dire. So ako lang nagbalik dire subong sa may Siete Pecados. Mama ko dire, kakabang Ros. Let's go.